Good evening.
Oh, good evening, attorney. Please join us. Attorney, I'd like you to meet Miss Rodriguez.
Hello.
Hello.
Miss Rodriguez, Attorney Avellana.
So, siya pala.
She's Miss Diana.
Napakaganda mo pala, Miss Rodriguez. Sana manatili kang ganyan kaganda.
Manatili akong ganito ka. <laughs> Anyway, <laughs> thank you, attorney. You know, para hong namumukhaan ko kayo. Haven't we met somewhere before?
<laughs> Alam mo, Iha, kami mga abogado para di kami mga celebrities. Lagi kami laman ng mga pahayagan. Tsaka madalas di kami mapanood sa TV.
Tama! Sa TV ko nga yata kayo napanood. <laughs>
<laughs>
Wala yung hinahanap natin.
Buong bahay na nahalughog namin. Siguro na itago lang sa labas.
Mamang driver, bibigyan kita ng 200 pesos pero hintayin mo ako ng mga 20 minutes, may kakausapin lang ako sa loob.
Oho.
O, ito munang 100 ah.
Thank you. Doon lang ako maghihintay ah.
Medyo gumaang na nga ang pakiramdam ko dahil sa wakas maisasara na rin natin ang transaksyon namin ni Rocky, attorney.
Okay yun. Pero sana wala na tayo maging problema pa. Di ba, Miss Rodriguez?
Sir, telephone call.
Thank you. Excuse me. Attorney?
Pasensya na kayo, attorney, pero eto na naman ako. Kasi parang unti-unti ko lang naaalala kung saan ko kayo napanood eh. Ah, I think it was a talk show or something.
Hello?
Rocky, nahalughog na namin ang buong bahay. Wala ang tape.
Pasadahan ninyo ulit ang buong bahay. Huwag kayong magpapakita sa akin hanggat hindi ninyo dala yon.
Isipin ko saan mo ako napanood. Sigurado hindi mo magugustuhan.
Ah, Diana, excuse me ha. May sasabihin lang ako importante kay attorney. Attorney?
Excuse me.
<clears throat> Excuse me, I'll just go powder my nose. Excuse me. <clears throat> Tayo na, Mama, bilisan mo.
Ah, okay.
Mama, ano ba?
Start ko lang.
Ano ba ba't ang bagal-bagal naman?
Ito nga, ini-start ko na eh. Ikaw?
Ikaw rin? Anong ginagawa mo dito sa taxi ko?
Ano taxi mo? Taxi ko to. Saka hindi naman ikaw ang pasahero ko ah.
Ay!
Mistisong pusit. Mukhang ikaw ang nahanap dito ah.
Yung babaeng kasama ko sa loob. Hindi niyo ba napansing lumabas?
Hindi, Rocky.
Patakbuhin mo na itong taxi mo. Huwag ka na magtatatanong dyan. Bilis na!
Ah, di pwede. Okupado na to. Sa iba ka na sumakay.
Dodoblehin ko bayad 200. Tayo na, bilis na!
200? 500.
Hino-hold up mo ba ako?
Hanapin niyo.
Uy, turo kita rito eh. Uy, uy, uy!
Uy! Uy! Uy!
Ito ang hinahanap nyo!
Ano ba? Walang yak. Ay!
500.
Ayaw! Ayaw! Masyadong mahal! 200 na nga eh.
Oh, ayan na. Akin na 500. Ah.
Diana, buksan mo yung pinto. Sabi mo kanina, pupunta ka lang sa CR. Ngayon, nakasakay ka na sa taxi. Sige na, Diana. Buksan mo na yung pinto. Diana, buksan mo yung pinto! Nantupa! Babasagin ko to!
Hoy, Elmo, babasagin daw yung salamin mo!
Buksan mo sabi to eh!
Ano ba?
Bigyan mo ako ng 500. Papatakbuhin ko to.
Buksan mo itong pinto! Buksan mo sabi!
Sige na, sige na, sige na!
Ano ba?
O, yan, 500, oh. Bilis na, bilis na!
Babasagin ko to!
Patakbuhin mo na!
Thank you.
Sus Mariosep!
Buksan mo to! Diana!
Babaeng hinahanap ko nandun! Nakataxi! Habulin niyo! Bilis!
Kapag minamalas ka nga naman, ikaw pa nakatagpo ko ngayong gabi.
Hoy! Ako nga itong napakamalas eh. Sa dinami-dami ng taxi dito sa Manila, dito pa ako sa taxi mo napasakay.
Paano ko nga pala makalimutan, no? Yung bayad mo sa akin sa 4 na araw na pagpipintura ko sa bahay mo. Nasaan na yun?
Hoy! Wala akong dapat na bayaran sa'yo. Dapat nga ikaw pa magbayad sa akin sa dami ng sinira mo sa bahay ko.
Ayun. Di ba ako babayaran?
Hindi!
Ah, ganon, ha?
Hoy! Ano ba? Pinabalikan mo!
Bibilis ako, pero bayaran mo ko!
Ano? Pinabalik na tayo! Ano ka ba?
Bayaran mo ko!
O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Ayoko pa mamatay!
500 pa, kulang to!
Ano? Pinabalik na tayo! Mamamatay na tayo! Nagbibilang ka pa? Ano ka ba naman? Tus Mariosep! O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Bilis!
Okay. Ma'am, kumapit ka lang. Hawak! Membro ka ba ng sindikato? Bakit nahabol ka nila?
Ano? Tataka pa ng tataka pa ng tumakta! Bilis na! Binabaril na tayo! Ano ba?
Ayan na naman, pipitikin ko!
Ano bigat? Ay! Ano ba? Ah!
Babagla! Mo!
Saan ba ako balak mamatay, ha? Kung gusto mo ilagay sa peligro yung buhay mo, huwag mo ako'y damay!
Anong peligro sinasabi mo? Eh ako ang dinamay mo sa peligro. Pwede ba relax ka lang dyan? Ligtas na tayo. Wala na yung mahabol sa'yo.
Anong ligtas? Ano? Ah!
Ma'am? Mga pare, pwede ba tulungan niyo ako? Dali natin sa ospital itong pasahero ko.
O, pare, sa kotse ko.
Mga Nasaan na punta yung taxi?
Doon.
Dali, sakay!
Pag diretso ng ganyan, sumalpok yung...
Saan ang sakay nito?
Boss, dinala na ho sa ospital.
Dadalhin niyo sa pinakamalapit na ospital.
Oh, bag mo.
Sandali lang.
Batay sa una kong pagsusuri ay nagkaroon ng bugbog sa kanyang ulo. Malamang na tumama sa isang matigas na bagay sa loob ng taxi. Kinausap ko siya at tinanong ng ilang bagay. Pero wala siyang maalala. I believe that she is under the state of temporary amnesia.
Eh, Doc, ano ba mabuti natin gawin?
Well, ang mabuti, i-confine muna natin siya para maobserbahan ng mga espesyalista. Tuloy, ma-x-ray nang husto ang kanyang ulo. Ang mabuti, dalhin mo na siya sa itaas. Tatawag muna ako sa nurses station para mabigyan ka ng kwarto.
Boss! Di ba sila yun?
What? Kailangan kong buhay si Diana.
Ako na! Dito, pusit! Nandiyan na!
Sino ka ba? Ba't ka nila hinahabol?
Eh! Ikaw hinahabol nila!
Ha?
Habulin niyo sila! Kapit!
Ay! Naku! Mama, what? Mama, ano ba? Yan, ha? Ayaw mo, ha? Ay! Naku, Mama, napakamalas mo naman, Mama. Sorry, sorry, sorry. Ay!
Oh, anong ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa ko? Ibalangga mo ako! Ay! Naku, Mama, malas ka talaga, no?
Ay! Ay! Tulungan mo ako! Ano ba? Alis ka dyan! Halika na! Dito!
Ah!
Halika na! Talo na!
Saan?
Diyan!
Ay, ayoko! Ikaw na lang!
Ayun na yung mga loko!
Ano ba?
Salamat po!
Halika na! Dali! Bilisan mo!
Ano?
Bilisan mo!
Ha?
Teka.
Aro, taksya po, si ma'am kasama mo. Ha?
Dahan-dahan, ha?
Ano nangyari sa kanya?
Aray.
Malasing siya?
Huwag ka maingay.
Nahihilo na ako, aray. Higa muna ako.
O sige, taas mo ang paa mo. Relax ka lang, ha?
Hello, saguli, sandali! Haro, kaswerte mong tao, taksya po. Ang daming babae, imam pa yung tinanan mo.
Hindi. Hinahabol si Mistisong Pusit. Yung taxi ko nga nawarat ng dahil sa kanya eh.
Nano?
Oo. Kaya mabuti pa. Tago muna natin siya dito.
Chong, may dala po ba kayong pandesal? Pang-almusal?
Wala eh.
Nagugutom na kasi kami. Ay, may babae?
Ano yung mga bata?
Chong! Sino siya? Shota mo?
Siyempre naman, oh!
<laughs>
Chong, Chong! Photo kami sa kanya!
Huwag kayo maingay. Babata pa niyo kung ano-ano nasa isip niyo.
Sakit ng ulo ko.
Ma'am, masakit ka hulo? Gusto mo ikuha kita ng gamot para kay...
Sino ka? Sino kayong lahat, ha? Bakit ako nakarating dito? Anong lugar to? Paano ako nakapunta dito? Bakit amoy patay na daga ang baho-baho? Ikaw ba'y mabaho?
Aba, naligo ko kanina. Aro, siya pa mo rin. Parang may sakit siya sa limot. Pero yung pa rin ang ugali, ha?
Meron siyang amnesia. Pero masungit pa rin.
Hindi ba delikado yan? Alam ko na. Kailangan paalam natin kay Tita Perla na.
Huwag na. Delikado buhay niya. Sigurado doon siya hanapin.
Ay?
Dito na muna siya at alalayan lang natin ang kalagayan niya. Mga bata, Pikoy, may pag-uusapan tayo. Ganito gagawin natin.
Lindol! Lindol!
Walang lindol! Ginigising lang kita. Tanghali na. Magluto ka na ng almusal. Tamad!